I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, eh, na good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga beginners. Uh, ayun mga ka-D I Y, share ko lang sa inyo at uh, hindi lang sa pagtitechnician, meron din tayong uh, isa pang klaseng alam na paggagawa. Uh, itong gagawin natin pag-upholstery mga ka-D I Y. So dito kung mapapansin natin, ako lang din naman yung gumawa nito, medyo matagal na rin to. Ayan, mapapansin natin talagang nadurog na siya, no? Kasi uh, marami kasi tayo ditong pusa. At yan na nga, parating na nga, ayun, o isa. <laughs> Dalawa. Ayun, tatlo. So ayan, tatlo. Sila yung masugid nating uh, taga-kutkot dito mga ka-D I Y. At yan, medyo nahiya na rin tayo sa kanilang tatlo kasi ito yung paborito nilang kutkutin, medyo hindi na maganda. Kaya gagawa natin sila ng bago na makutkot nila, okay? So gawin ko na lang ng isa mabilis. Ang kailangan natin syempre tela. At yan, meron tayong tela dito. Ito, bago-bago to. Yan, and then tsaka black. So babaguhin naman natin yung design mga ka-D I Y. So ito yung kailangan natin. At uh, gagawin ko na lang ng isa mabilis, no? Hindi ko na ipapakita yung talent ko sa pananahi. Pero meron talaga tayong makina dyan. Ayan. So ayan, nakita nyo. So ito, itatapon ko na lang. Pag tinapon ko to, ibig sabihin, tapos na to mga ka-D I Y. So tapon na natin yan. Okay, eh, natapos agad mga ka-D I Y. And then ayun, tatanggalin na natin to. At uh, ito na ikakabit natin, no? Doon tayo gagawa ngayon. Ayun na yung mga pusa natin, no? At yan, kakalasin na natin yung kanyang luma, no? Ayan, kakalasin natin ilalim. Okay, tanggalin na natin. Ayan. <laughs> Bulok na siya. At uh, ayun, uh, nag-aantay ka ba, Ming? Ayan, nag-aantay kasi sila. Sabi nila, ano, gawan ko raw sila ng bago para may makutkot sila. So, ito naman yung ikakabit natin. So, ayan, oh. Ganda. Ngayon, pagkakaiba dito mga ka-D I Y ay uh, hindi na nila basta-basta ito makukutkot kasi papatungan ko pa to ng plastic. Ayun, paano ko ba siya kinakabit mga ka-D I Y? Meron din tayo niyan. Yung tinatawag natin, ayan, gun tacker talaga. Air gun tacker. So, madali lang sa akin ang paggawa kasi meron tayong mga gamit. Okay? Okay, so yan mga ka-D I Y, natapos na natin. Uh, mabilisan lang natin ginawa. Ayan. So, ang gagawin natin, lalagyan ngayon natin yan ng plastic. Okay, para hindi basta-basta kutkutin. At yan, uh, kailangan natin ito yung plastic, yung plastic cover na nabibili. So ito medyo makapal to mga ka-D I Y. Yan. So pagka ganito gagawin nyo plastic, kailangan nyo ng blower para mabanat nyo yung mga paliko dito mga ka-D I Y. So kailangan na itong blower.
Hours later.
Okay, yun mga ka-D I Y, natapos na natin. Ayan, uh, medyo mahirap pala pag plastic, talagang uh, mahirap siyang i-ano. Pero masaya na ako dito sa aking gawa. Pansarili ko naman to mga ka-D I Y. At ayan, <laughs> mukhang hindi na nila makukutkot to. Okay, ayun na nga mga ka-D I Y, no. Actually mga ka-D I Y, pinaabot ko pa to ng two weeks. Okay, two weeks ko pa to uh, bago ginawa tong video na to. Kasi gusto ko talagang malaman kung kukutkutin ba nila yung plastic. Even though, ayan no, nakapansin nyo, no, nandiyan dyan siya, nakahiga siya. Yan si Kulit. Pero almost two weeks na to mga ka-D I Y at uh, hindi nila uh, kinutkot mga ka-D I Y. Wala siya talagang kutkot kahit konti. Ayan, so hindi talaga nila kinukutkot yung plastic. Yan, ayaw talaga nila kutkutin. So effective mga ka-D I Y at uh, okay pala siya talaga at uh, hindi siya ini-scratch ng ating mga mingming. So ito yung dati mga ka-D I Y, yan, yan yung dati. And then eto na ngayon yung bago. Uh, even though, ayan kasi uh, ang pusa ko kasi laging mga nandiyan dyan. Pero this time masaya na ako dito mga ka-D I Y kasi hindi talaga nila kinukutkot. Okay, uh, yun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.